Ang topic natin ngayon ay kung ano nga ba ang obligasyon ng anak sa magulang. Kung isa kang anak o isa kang magulang ngayon, tapusin mo ang video na to. Ang usaping ito ay napakaselan. Mahaba ang usapin na to. May kanya-kanyang saloobin ang bawat tao. Pero sa video na to, pilit kong ipapaliwanag sa inyo kung ano nga ba talaga ang obligasyon ng anak sa magulang. Kung ngayon mo lang ako nakita, ako nga pala si Ricky Barbachano. fourteen years naging empleyado at limang taon ng negosyante. Bago yan, ikukwento ko sa inyo, nung lumipat kami ng bahay, ng tiyuhin ko at tiyahin ko, dahil binabaha nga yung huling bahay na inupahan namin, kaya naghanap ng mataas na bahay na hindi binabaha. At nakahanap nga ng bahay ang tiyuhin at tiyahin ko. Sa bahay na yon, merong isang kwarto. Sa isang kwarto, merong double deck na kahoy. Sa baba, ang tiyuhin ko at tiyahin ko. Ako naman dun sa taas. Grade five ako nun dahil excited ako dun sa kwarto na yon. Dun sa kwarto na yon, eh merong bintana sa taas. Kaya umakyat ako. Pagbukas ko dun sa bintana, nagulat ako sa nakita ko. Merong isang matanda na nakatayo doon sa maliit na bahay. Kasi dun sa likod, may maliit na iskinita. Halos isang di pa lang layo. Pagdungaw ko sa bintana, eh nagulat ako dahil merong matandang babae. Puti ang buhok, nakaduster, nakatayo lang dun sa labas na parang nagpapahangin. Na kung mapapansin, eh wala naman talagang hangin na gaanong pumapasok dahil iskinita yun na maliit. Nakatingin lang siya sa akin dahil bata pa lang ako noon, medyo kinabahan ako. Pero ngayon, na-realize ko. Kaya minsan, pag nakikita ko yung matanda, dahan-dahan akong binubuksan yung bintana. Baka nakatingin ulit siya sa akin. Pero hanggang sa huli, nasanay ako na lagi ko na lang binubuksan yung bintana. At yun nga, natuklasan ko na mag-isa lang siya doon sa kwarto na yun o bahay. Basta maliit lang siya na bahay. Doon na siya dumudumi, doon na rin siya kumakain. At may nagdadala sa kanya ng pagkain. Kaya ngayon, isa na rin akong magulang. Naalala ko yung sitwasyon na yon. Naalala ko yung matanda na yon na bakit mag-isa lang siya doon. Wala siyang kasama, wala siyang kausap, although binibigyan ng pagkain, basta wala siyang kasama doon. Meron naman akong isang kwento ng isang pamilya na kapitbahay namin. Apat silang magkakapatid, kasama yung tatay at nanay nila. Nang minsan nga, pumunta kami doon sa bahay nila. At yung bahay nila na yon ay gawa sa kahoy. Yung unang punta ko doon sa bahay nila, medyo nagulat ako, nagtaka ako. Kasi yung bahay nila halos parang matutumba na. Di nagtagal, mga ilang taon na nakalipas, napaayos nila yung bahay nila. Dahil ngayon tatay nila isang construction worker, mismong tatay nila ang gumawa at nagplano dun sa bahay. Ang pamilya nila ay likas na mababait, at kung bakit ko nasabi yon, dahil minsan nga akong tumira sa kanila ng isang taon mahigit at sila din ang nakatulong sa akin sa una kong trabaho. Ang nanay at tatay nila ay mababait. Ni minsan, wala akong naalala na may nakaaway sila dun sa lugar namin. Kaya nung nagkasakit yung tatay nila, hindi nila iniwanan o pinabayaan ang tatay nila dahil nasaksiyan ko na silang magkakapatid ay napakabait. At nung nagkasakit nga yung tatay nila at hindi na makatayo, sila ang nag-aalaga, sila ang nagpapaligo, sila ang nagpapakain. Na dun sa huling yugto ng buhay ng tatay nila ay nakasama nila yung tatay nila sa hirap at ginhawa hanggang sa mabawian ng buhay yung tatay nila, na hanggang sa dulo ginawa nila yung nararapat na gawin para sa kanilang magulang. Yan ang dalawang kwento na may kinalaman sa topic natin ngayon na kung ano nga ba ang obligasyon ng anak sa magulang. Alam nyo ba, yung Ten Commandments o sampung utos ng Diyos Nakalagay sa ikaapat na utos ng Diyos na igalang mo ang iyong ama at ina. Hindi ito usapin kung anong relihiyon mo. Usapin ito na kung ano yung tama, na kahit anong relihiyon mo, kailangan mong igalang ang iyong ama at ina. Na kailangan mong sundin yung mga payo nila. Kailangan mong sundin yung mga inuutos nila. Kailangan mong pakinggan yung mga sinasabi nila na kahit paulit-ulit na kahit naririndi ka na sa mga payo nila, sa mga gabay nila, dahil yun ay obligasyon nila bilang magulang na hindi ka mapahamak. Kaya igalang mo ang iyong ama at ina. At ang paggalang na yon ay ibibigay mo hanggang sa huling yugto ng buhay ng magulang mo, na kahit sa panahon na mahina na sila, yung panahon na ikaw na yung nagtatrabaho, ikaw na yung malakas, ibigay mo yung respeto o paggalang sa iyong ama at ina, na kahit nagsasalita sila, pakinggan mo sila, tapusin mo yung sinasabi nila kasi yun ay pagrespeto sa iyong magulang. At pag-uusapan na nga natin kung ano nga ba talaga ang obligasyon ng anak sa magulang. Kung isa kang anak, ano nga ba talaga ang obligasyon mo sa iyong magulang? Ito'y mahabang usapin at maselan at hindi pinag-uusapan sa loob ng tahanan. Pero ngayon, kailangan natin pag-usapan at para maintindihan nyo kung ano nga ba talaga ang obligasyon ng anak sa magulang. Kaya maselan, kaya mahabang usapin kasi nga mali, mali yung salitang obligasyon, mali rin yung salitang responsibilidad, lalong-lalo na mali yung salitang utang na loob. Ganito kasi yung obligasyon o utang na loob. Ganito ang gagawin mo. Dahil may utang na loob ka sa magulang mo, papakainin mo yung magulang mo, bibilhan mo ng gamot kung matanda na siya, may sakit siya, o mahina na siya. Dahil may obligasyon ka sa kanila, kailangan mo silang buhayin o kailangan mo silang sustentuhan, na kailangan mo silang paliguan. Kung minsan sobrang lamig, eh ayaw nilang maligo. Na kung minsan pinapakain mo, eh niluluwa nila yung pagkain na isinusubo mo sa kanila. Kung minsan nga, nasisigawan mo pa sila. Dahil yun sa salitang obligasyon o utang na loob. Kaya ngayong araw, babasagin natin yung salitang obligasyon, responsibilidad o utang na loob ng anak sa magulang. Ang obligasyon ay ginagawa lang ng magulang sa anak. Once na nagkaanak ka, full responsibility mo ang iyong anak. Pero sa usapin na anak sa magulang, mali yung salitang obligasyon, mali yung salitang responsibilidad, at mali yung salitang utang na loob na ang dapat ay salitang pagmamahal. Pagmamahal ng anak sa magulang. At ito yung pinaniniwalaan ko, hindi obligasyon. Sa huling yugto ng buhay ng magulang mo, ibigay mo yung pagmamahal. Ito yung papaliguan mo sila nang hindi mo sinisigawan. Nililinisan mo sila dahil mahal mo sila. Na pagkatapos mong bihisan, eh hahaplusin mo yung likod, hahaplusin mo yung ulo. Kung kinakati siya, lalagyan mo ng pulbo yung likod niya at sasabihin mo, "Tatay, nanay, papa, mama, daddy, mami, I love you. Tulog ka na, pahinga ka na." Ganun dapat, ibigay mo yung pagmamahal, hindi salitang obligasyon na inuobliga mo lang yung sarili mo na alagaan siya. Kung isa kang anak ngayon, ibigay mo yung tunay na pagmamahal para sa magulang mo. Ibinabalik mo yon hindi dahil obligasyon mo, hindi dahil utang na loob mo.
Ibinabalik mo yun dahil sa pagmamahal. At ang masakit na katotohanan dito na kailangan malaman mo na ang pagmamahal ng anak ay nakadepende sa kung anong ginawang obligasyon ng magulang sa anak. Yan ang masakit na katotohanan na nangyayari ngayon sa mga Pilipino. Ito yung masakit na katotohanan na nakadepende sa ginawang obligasyon ng magulang sa anak. Ito yung obligasyon na ginawa ng magulang na naramdaman ng anak. Kasi yung ginagawang obligasyon ng magulang, mararamdaman yun ng anak at maaalala yun ng anak. Nasa panahon ng kailangan ng anak yung kanilang magulang, eh laging nandyan yung magulang nila. Sa tuwing nadadapa yung anak, laging nandyan yung magulang. Sa tuwing umiiyak yung anak, laging nandyan yung magulang. At ayun ay tanda ng isang pagmamahal ng magulang sa anak. Kasama yun sa responsibilidad ng magulang. Kaya ang ibabalik ng anak sa magulang ay pagmamahal. Ayan dapat ang ipinapakita. Kaya kung isa kang magulang ngayon, ibigay mo yung responsibilidad o obligasyon na kailangan ng anak mo. Dahil ito na nga yung katotohanan, nakasalalay sa ginawang obligasyon ng magulang ang ibibigay na pagmamahal ng anak sa magulang. Kaya kung bakit may dalawang istorya. Isang istorya ng isang matanda na halos mag-isa lang siya dun sa isang bahay, sa isang kwarto, mag-isa lang siyang dumudumi, mag-isa lang siyang kumakain, mag-isa lang siyang natutulog. Dun naman sa isang kwento, sa pangalawang kwento, na sa hirap at saya, nakasama nila yung magulang nila hanggang sa mabawian ng buhay. Kaya naniniwala ako sa kasabihan na kung ano ang itinanim ay siya mo ring aanihin. Yan ang pinaniniwalaan ko. Ang kalaban lang natin dito ay yung mga magulang na naging inutil, yung walang silbi. Kaya kung isa kang magulang ngayon, para sa'yo talaga ang video na to. Kung isa kang anak, ibigay mo yung paggalang at pagmamahal sa magulang mo. Nasa kalagitnaan ng isa kang magulang, isa kang anak, mas naiintindihan mo ang video na to. Dahil isa ka ng magulang, malalaman mo kung anong istorya meron ka. Doon ba sa istorya ng isa na tumanda ng mag-isa o doon sa istorya na nakasama nila yung mahal nila sa buhay hanggang sa huling hininga. Dahil ikaw ang pipili at ikaw ang gagawa ng obligasyon at ikaw ang mismo ang magdidikta ng kapalaran mo sa iyong pagtanda. Kaya kung isa kang magulang, hindi pa huli ang lahat. Isa kang batang magulang ngayon na nagsisimula, baguhin mo na ang bagong henerasyon mo. Gawin mo ang buong responsibilidad na nararapat sa anak mo. Kung naliwanagan ka sa video ko, please pakishare naman at mag-comment na rin kayo kung may mga nasabi akong mali. Hanggang sa muli, ako si Ricky Barbachano. Mahalin mo ang iyong pamilya at kabuhayan. Negosyo man yan o trabaho. Magtiwala sa kapangyarihan ng dasal. God bless Pilipinas. Salamat.